Ihi na to siguro si Uno at saka si David.
Shout out mga brother, nandito kami sa
Huwag ka na dyan. Ang baho nung ano mo eh.
Siniloan na ata to, galing kaming Real sa Shirley.
Baho ng tali niya eh. Basa pa.
Nag-swimming kami. Pauwi na kami mga brother.
Brother Louie Louie.
Shout out.
No network coverage.
Papahinga eh. Ayan, mahuhulog na ako. Hindi ko na mahuhulog na ako sa upo. Wala na. I love Magsaysay, Siniloan, Laguna. Shout out sa mga taga Siniloan.
Tignan mo ang camera ko.
Uy, ganda. Ano ba isang camera?
Tama, mas maganda ang camera mo dati nun. Kaya dito ako naiinggit. Ang ganda ng camera mo nun eh.
Okay. Ay, Chi. Wawa mama, lalap mama na ay, Chi.
May judge si Papa. May nakasilip, may nakasilip. May, <laughs> may nakasilip po. <laughs> Ba't natin siya nilalabas kanina? Papa, judge mo. Ay, may babiyahe kayo. Ba, judge mo. May nakasilip sa loob, oh. May nakasilip sa loob, ayun, oh. <laughs>
Photo bomber.
Sino si David yung uno?
Yung tubig kanina, ang ganda mo.
Oo nga, ang ganda oh.
Eh. Wala kang video, lumabas ka. Anong ginagawa mo? Bumabaybay ka pa dun.
Ewan ko, may pa, nag-video ako eh.
Nasa baybayin ka pa rin eh. Nagtatalon mo, wala ka din pa na mabidyohan.
Kaya nga.
Nabuang na lang. Ganda ng video ni Maynard.
Ah, si, ano, si Bajaj, oh, katabi niya. Eh, si Mama, oh. Eh, mama, yung camera yan dun eh. Ayun, nakatabi, may kita yung ano, dagat katabi ni Bajaj.
Oo.
Mama, oh, ito, mas matagal to, ma. fourteen, fourteen, ano, fourteen seconds.
Ganda oh. Oro ka doon, David.
Ganda, ganda rito, brother. Parang kabundukan ng Siniloan, eh. Kabundukan ng buwan.
Ganda ng bahay, oh. May sauce yan.
Oo. Mga
Ono! Gusto ka na naman.
Wala.
University of the Philippines Land Grant ba? Ayos ano, five hundred meter. Ayun na kaya ginrant ito. Ano?
Pag ano yan na, nilalagyan ng mga ano, mga kulay.
Dahil sa... Ha?
Mga ano, ayan oh, parang flag.
Ito?
Oo.
Ano ba kasi bangin yan eh? Parang. Para pag nawalan ka ng control, hindi ka magdedire-diretso sa ano.
Silip daw siya. Huwag mo pasilipin.
Sino? Chichi?
Ano?
Ay, Chichi, Chichi. Chichi.
Tumatalon-talon pa eh, oh.
Oo, oo, oo. Bukas sa hita ko.
Ma pag mahuhulog na, mahuhubo na oh.
Yeah. Hindi.
Kanyang ano, tingnan mo. Nasa buntot na.
Alin?
Yung tali niya.
Ayos mo!
David!
Kita mo lang, hindi mahuhugot yan.
Okay na yan.
Kasi nakalaki.
Daan nga tayo dyan, may mga nagtitinda.
Kaya nga, bakery nga. Para may...
Hindi, nagtitinda ng mga ano, tali.
Ah.
<laughs> Pauwi na eh.
Eh, ano ngayon?
Tatali. Welding mo na lang. Ganyan yung motor ni Superman, yung Suzuki Raider. Mahal na pa sa motor.
Kahit pala superhero, namamatay din, no?
Oo, siyempre. Si Thanos lang ang malakas.
Ha?
Si Thanos lang ang malakas.
Sino ba yan?
Hindi yung kontrabida ng mga Avenger. Slow down. Accident prone area. Zigzag. Palusong na pa. May slow down tayo. Oh, ito yung nadaanan natin kanina, oh. Wala na, pababa na tayo ng Pami. Ayan, Pami na nga yun. Welcome, Barangay Kapatalan.
Hala, magunaw! Upo na!
Tanggal na. Eh, kunin mo na. Dali, buhatin mo.
Sandali.
Tumigil ka.
Eh, sige, dahan-dahan lang naman.
Hindi ko makuha.
Lagyan mo na dyan, ibaba mo na siya dyan.
Hindi ko makakuha eh.
Ba't tumayo ka?
Eh, um... Sandali. Sandali!
Oh.
Ayoko na tumigil.
Sabit na kayo ano ano.
Buhatin mo na siya, ma. Lagyan mo na lang sa hita mo.
<laughs>
Sabit!
Ano ba yan, Chi? Gumagawa ka na ng eksena.
Sino? Nge, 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 nge. Ang bangingi. Angi, angi, imamangi.
Huwag mo na bitawan yan. Buhatan mo na lang pauwi yan, ah.
Ah.
Angi, angi, nge, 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 nge,
<laughs>
Ano, ang kulit din eh.
nge, nge, nge.
Hinanap niya rin eh.
Ang bangingi. Angi, angi, imamangi. Bangingi.
Hala!
Angi, angi.
Bakit?
Yung aso, kala ko tatakbo.
Ah.
Isa.
Ayun. Isa nasa gitna nga yun.
Ang mga tao rito, pag nagutom, katayin na lang yan.
Wala nang C R C R na.
Ang bayag ngi. Ang bayag ngi. Ang bayang ngi. Bayag-yag ngi. Ngi, angi, ngi. Ngi, ngi, Ang bangingi, angi-angi, di ba ngingi, angi-angi, ang bayag ngi.
Mga brother, nasa Pami Laguna na po kami.
Pwede nga.
Puro palusong na po to kanina. Nung papunta kami rito, puro paahon. Kaya dapat talaga may dito may ano na.
Pwede.
Para lahat kayo nabi.
Pwede.
Itong linggo na to, ayos na talaga.
Pwede nga. Pwede. Angi-angi yan. Hindi nga angi-angi yan. Yung kaya kasi. Ang bangi.
Si Miguel doon ko tuturuan sa may bandang ano, bandang halahala.
Bandang angi-angi.
Di ba mahaba ron? Walang masyado rin sakyan. Pagpasok ng halahala, Miguel.
Ay, nilagyan niya lang, nilagyan niya na lang doon ng tubig si Putol. Ah.
Tapos, inom daw anak. Eh, sabi mo, inom na anak.
Ah, di ba nagka-signal ulit?
Sabi mo, pauwi na tayo. Nasa pamilya na nakakamo tayo. Sabi mo, mga ano kamo, mga mga, mga. Hindi pwede hindi marunong si Miguel nito. At marunong. Sunod, kayong dalawa naman tuturuan ko.
Kuha ako ng lisensya, Magno.
Ha?
Kukuha ako ng lisensya.
Lisensya na.
Sa drive, siyempre.
Pwede.
Ito, tatawa.
Pwede. Wala na. Sumama, sumama.
Kaya nga.
Kapal ang mukha mo, ha?
Alam mo naman lahat ng tao ginagano yung Bisaya.
<laughs>
Shout out to eh. <laughs>
Ano, ano ba yan? Bajaj ba yan?
Hindi, ano yun eh. Yung ginagamit ng family, ano, missionary, yung chariot.
Ba't gano'n?
Rusi chariot.
Ba't gano'n na lang binili mo?
Kuya mo, ang laki.
Gagi.
Mas mas maluwag pa yung likod dun ah.
Haba. Haba pa ng biyas.
Pangkarga ng gravel. Hollow blocks.
Uy, malakas yun.
Ah, jackpot ng pasahero. Boss, yeah. Parang wala akong nakikita ang pila ng toda rito, no?
Wala naman sasakay eh.
Kaya nga.
Puro di kabayo tao rin.
Go, puro tao.
Puro di kabayo.
Ano, wala pa rin yung kuko.
Mga bakery, pag may bakery. Hindi tayo pa ito tinapay.
Ah, kila. Kaya ka rin, kila Ate Ros.
Kaya nga.
<laughs> Sa Balakis.
Ay, sa likod ka ba, Magno?
Ha? Oo naman. Tayo ko na nga.